Huwag kong hirap. Babujo. kami. Nandito kami ngayon sa labas. Sa work ni Javi. naghintay sa kanya. <laughs> Hindi, Kasi, kasi, kasi. Kasi doon nga siya. Bawis na bawis si Iji. Nandito pala kami ngayon sa city kay sa Monday. Pasokan na dito sa Romania. Kailangan naming mamili ng mga gamit sa school. Thanks, thank mga si. par uh, so. un like. so like tree... damit para kay Katusha. Hindi, ito Ayan. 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 Ayan.

Nu <laughs> primați de for first day is all 1, 2, 3 De, ce faci acolo de? 7 7, 7 57, 57. 57. 50 Ce Dar vreau, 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 vreau că-mi place Promot de pe Facebook reața, <laughs> Chiar așa, sunt Așa ne numim și o să ne găsiți acolo Și dați

Ha? Ngayon, punta kami ngayon sa Chinese tour. Start na yung hangin maglamig. Andun mo na sila si Habi nag-CR. mga puno, guys. Oo, so, nag-start na magkulay. Pagdating sa mga dami, Philippine is the best. Try ko yan. Ito yung napili ko. Bilhan ko din si Mama. Bilhan namin si Katiusia ng sapatos. Sport. Mm -hmm. little, Died. Died. Mga puti. Para to sa aking biyano na lalaki. Birthday niya kasi wala kaming gift. So, ito na lang. Yung ibibigay ko sa kanya. Slipper for mama sa bahay. thirty 39 This for Thirty-nine. Thirty-nine. For thirty-eight. Oke, okay, na kami. May toys. Eddie, put back. There, Put back. Asha, go now. You have a lot of toys in house. Finally. Ready kami sa school. Siya, <laughs> ya No. Dumaan pa kami dito sa Global para bumili ng baunan ni Katusha sa kanyang sandwich. Bumili na rin kami ng mga inumin. Alas 7.21 na dito ng gabi. Ang AD Open natin. galing sa city. Anong oras na dito? It's 7.56 na dito ng gabi. Binahal ko si mama ng damit, dress, pantulog. Mama! Oy, ti mama! May wifi show, my <actually>, mom. <laughs> Mare? Ano so... gusto? Oh. Pantulog ni mama, guys. Ay, sa... May dito, mama, to... To... Kwan? Ibu na mama, kento no, no, no. apta. Oi tisi tata it, si papa no, no, no. Mari. Mula tisu Medium. Ibon. Ibon. ibu. Ibu, ibu. ko na Ibu, Ibigay. Ibu, ibu. Ibu, ibu. Ibu, ang kasa. Ang kasa. Ang kasa. Mayafara. Pati siya, guys. Bumili rin ako para sa mamaliga, guys. Oh. At saka coffee. At saka yung iba pa sa kusina. Yan. Tanggalin ko muna itong tag. Sa mamaliga. Ah, bini ka yun. Ah. Ah. Yung mga nawashing ko kahapon, natuyo na. Kailangan na naman yang pilunun. Ia uite, mamă, adi da și frumos. Și aici. Ia uite, pentru școală. Uh -huh. Sport, asta e pentru pe școală. Da, două perine de da, nu? Da. Da. Nu s-a da. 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 Ah, uh, hmm. uh, May bumili pa ng paypay. Si -pay. Awan, sa Nang guys, so, ito, ay edit, to Puro white yung binili ko kay para maganda ba? Pang school talaga siya. Ito guys, kay Katusha Kasi hindi kasi, nakabili na kami bago kami umuwi ng Pilipinas. Dalawa. So, kaya hindi na kami bumili para kay Edi. So, kay Katusha na lang Ayan. Ito yung pang sport ni Katyusha. Tapos ito naman. Na, dalawa pala yung binili ni Daddy. Nabisi kasi ako. Naghanap ako ng mga t-shirt ni AD eh, ba? Dalawang sapatos pala yung binili ni Daddy. Sport. Ayan. Ayan. Oh. Tapos ito. Black sana yun guys. Para maganda talaga siya tinanda ng Kaso nga lang sobrang liit so, wala na silang size ni Katusha, ito lang. Uniform niya, guys. So, <laughs> <laughs> ito naman yung uh, ni Katusha, training pang-sports bitaw. Dito kasi sa Romania, wala silang uniform. Meron tayong uniform dito wala. So, ito. How much all this? All. 1,300. Kailangan dinikat yun siya ng panty everyday. Iba-iba ko yung kulay kay para kuhaan. So, yun lang naman, guys. Malapit na yung pasukan dito sa Mandi na. Prepare na kami ng mga damit na susuotin ng mga bata. Hindi pa kasama yung mga notebook, mga unsa pa na din ha. Ito lang yung inuuna namin, guys. Thank you for watching. Hope you enjoyed. Don't forget to like and subscribe. YouTube channel and Facebook page, The Petri Family. Bye!